Okay, so i-discuss ko po sa inyo yung principle po dito kay LiveGood tungkol po sa ating monthly subscription. Kasi meron po tayo mga naririnig na mga critics, sinasabi po nila, ay, pare, mare, pag sumali ka kay LiveGood, hindi lang 2,800 ang babayaran mo. So lugi kasi sumali na ako ng 2,800, tapos magbabayad pa ako ng monthly. Oh, so yun po yung mga ano no, yun po yung mga sinasabi ng critics. So ngayon, magbibigay po tayo ng napakagandang example para sa kanila. Halimbawa po, meron kayong bagong bahay. So sa bagong bahay ninyo, magpapakabit po kayo ng kuryente sa Meralco o sa Noreco o sa ano pa mang mga eco-eco dyan sa lugar ninyo. Halimbawa po, nagpakabit po kayo kay Meralco ng kuryente para sa bahay ninyo. Wala po ba yung bayad? Siyempre, may bayad yun. Nagpakabit po kayo ng kuryente kay Meralco eh. At mahal po yung requirements, no? Mahal yung mga pagbayad dyan. Barangay clearance, mayor's permit, mga gano'n, sedula. So bago po kayo kabitan niya ng Meralco ng kuryente. So pag nakabitan na po kayo niyan, babayad po kayo sa Meralco ng installation fee. Okay? Mahal po yun. Pagkatapos po kayong bigyan ng installation fee, ayan, magagamit na po ninyo yung ano, kuryente na kinabit sa inyo ng Meralco. Now, ang tanong, pagka po ba may dumating sa inyo na bill galing kay Meralco, magsasalita po ba kayo na, oh, bakit ako magbabayad ng monthly bill? Eh, nagpakabit na ako sa inyo ah. Ay, hindi na ako maggagamit ng kuryente. O kaya, ay, hindi na ako susuporta sa Meralco. Scam pala tong Meralco na to. Nagpakabit na ako tapos magbabayad pa ako ng monthly. O, di ba? Ganun po yung ano, no, prinsipyo niyan. Dito po kay LiveGood, ganun din, no? Tayo po ay nagpa-member kay LiveGood kasi isa po siyang ano, no, subscription company, membership company po siya. Now, ano po yung advantage na LiveGood para po sa ibang company? Tingnan po kasi ninyo sa ibang company. Parang ganun din po yan eh. Sumali po kayo sa ibang company, ang pinaka-membership po niyan, halimbawa, yung pong power pack nila, 11,250. 'Di ba? Ay, hindi ko kaya, ang mahal pala ng entry niyan. O di offeran po kayo niya ng 1,125. Yung mura ba? O kaya ito pong 950. O kaya ito pong 985. Yan, ganyan po yung gagawin sa inyo ng ibang kumpanya. Bibigyan kayo ng mura lang para po kayo makasali. No? Ang problema, kapag nagbayad na po kayo niya ng ano, ng health pack, no, mga promo-promo nila kunyari 985, Pagdating po ng mga panahon, next month, sasabihin po sa inyo ng upline nyo, "Huy, mag-upgrade ka na. Mag-upgrade ka, ito na, oh, 2,925." Di ganun din, nagbayad ka ulit ng monthly, di ba? Tapos na, pag ano po niya, pag tumubo na kayo, kumikita na kayo, sasabihin sa inyo, "Uy, mag-upgrade ka ulit ng power pack." So, ganun po yung pinipwersa po kayo na pagastusin ng pagastusin pa rin naman sa ibang company, di ba? O, tumingin po tayo ng isang company, halimbawa, eto po sa Front Row. Ang mahal-mahal ng package nila, 14,988. Naku, hindi ko yan kaya, upline, wala akong ganyang kalaking pera, wala akong ganyang halaga. Ah, ganun ba? Pero gusto mo sumali sa Front Row. O di ganito na lang, para makasali ka, dito ka na lang muna sa promo namin, bronze. Yan, ganyan, di ba? 3,988 lang para lang makasali ka dito sa company namin. O di ikaw naman, naglabas ka ng pera. After some time, probably next month pa nga lang eh, sasabihin sa'yo na nag-recruit sa'yo o ng upline mo, "Huy, mag-upgrade ka na, mag-silver ka, di ba, para mas maganda." So, gagastos ka na naman, di ba? 5,988 yan ha. Gagastusin mo na naman. Pag nag-silver ka na, sasabihin na naman sa i-apply mo, "Uy, mag-upgrade ka to gold." So, gastos na naman yun, 10,988 oh. Grabe, di ba? Gagastusin ka na naman yan. Hanggang sa wala ka ng choice, gagastos ka na ng 14,988. Ganun po sa ibang kumpanya. Hindi kayo pinapatigil ng paggastos ng malaki. No? Pero dito po kay LiveGood, ayan nyo, basahin po natin. Did you know this? We are not a product company. We are membership company that allows our members to buy products with a wholesale price like Prime Amazon and Costco. And we can add any product anytime we want to. So ganun po naman po kay LiveGood. 995 naman po tayo monthly para ma-enjoy naman natin yung mga product na discounted. At the same time, kikita po tayo dun sa ating monthly na binabayaran. Subscription po siya. Parang ganyan po yan, no? Halimbawa, nag-subscribe po kayo kay Netflix. Di ba? May babayaran po kayo dyan monthly. HBO Go. Ganun po, may babayaran kayo monthly. Ang tanong, pagka ba nagbayad kayo ng monthly, meron bumalik sa inyo? Wala. Ang ibinalik sa inyo, service. Okay, digital pa nga yan dahil nga yan, mga palabas. Same here po dito sa ano, no? Sa ibang mga fitness gym, magbabayad po kayo niyan monthly kasi nga po, member kayo. 'Di ba? So, bibigyan po nila kayo ng services. Okay? Dito po kay LiveGood, i-promote nyo lang si LiveGood. Hindi lang po services ang makukuha ninyo. Hindi lang po products physically. Hindi rin digital products ang makukuha ninyo. Magbayad lang po kayo ng monthly team na 995, that's 570 pesos po ngayon. At i-promote nyo yung LiveGood.
Bibigay po sa inyo ng company, ibabalik ulit sa inyo yung pera na ginastos nyo. Totoo, sa first, second, third month, sasabihin natin, di ba, ano ba na, abonado na naman ako. Ilista nyo po yung utang na nyo na yan, ilista nyo po yan as utang ni LiveGood sa inyo. Di ba? Bigyan po nyo nito kahit mga 5 months, 6 months, 7 months, magugulat po kayo. Puro na lang puro, ano, no, harvest ang gagawin nyo dito kay LiveGood. Puro na lang po kayo kubra ng pera, ng income. Sa ngayon kasi, puro pa po tayo pagtatanim. No, nagtatanim pa tayo. We understand kung bakit po kayo nagsasalita. Ano ba yan? Gastos na naman. 570 pesos na naman this month. Totoo po yan. Ilista nyo lang. No, ilista nyo lang. Panahon pa po kasi ito ng pagtatanim. After 5, 6 months, 7 months po, no, team, magugulat po kayo, no, pag lumaki na po yung matrix ninyo. Kahit wala pa po kayo masyadong downline ngayon, wag po kayong bumitaw dito kay LiveGood. Lahat po tayo dito sa future, payaman talaga.